Nagpapagaling pa sa pagamutan sa Bauko Mountain Province ang lalaking menor de edad na ito. Ito'y matapos siyang barilin sa waiting shed sa Barangay Takong bandang alauna ng madaling araw ng Sabado noong August twenty-three. Ang salarin di umano ay si Mountain Province second District Provincial Board Member Henry Bastian Junior Ang insidente agad na ipaalam kay Sagada Mayor Felicito Dula at agad kinamusta ang biktima.
Biglang dumating na yung uh, may sasakyan at dinampot ako. Mister, uh, kung saan daw namin dinala yung mga ninakaw namin na kahoy. Tapos sabi naman ng bata, "Sir, wala akong alam dyan. Kagagaling lang namin sa school na nag, uh, nanood ng sine sa mga Japanese uh, uh, one, uh, yung uh, hindi, yung uh, pabuya o palabas. Palabas.
Dagdag pa ng alkalde, dinampot daw ang biktima at biglang binaril.
Tutok niya yung baril sa akin. Tapos sabi niya, "Saan niyo dinala?" Sabi ko, "Wala, hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo, sir." Kaya nung uh, panahon din na yun, bigla niya akong pinutukan.
Matapos ang pamamaril, dinala raw ng suspect ang biktima sa pagamutan. Agad namang nag-imbestiga ang Sagada P N P at sumuko ang suspect, pero ipinagtataka raw ni Mayor Dula ay kung bakit nakalabas din ito.
Sabi naman ng kapulisan, wala kasing formal na o voluntary surrender ang uh, gumawa. Kaya, ayun, nakalabas. Pero may dalawang araw siyang natulog sa police station. Uh, according sa paraffin test daw ng uh, the, uh, suspect, negative. Ang uh, kasi pina, pina-paraffin test ang uh, uh, suspect. Eh. Pero negative ang uh, kalalabasan ng result ng paraffin.
Dahil sa insidente, sinibak muna ni Police Brigadier General Regional Director Erickson Dilag sa pwesto ang hepe ng Sagada P N P at Mountain Province Police Provincial Office para bigyang daan ang isasagawang investigasyon kung mayroong pagkukulang ang mga pulis.
Ang uh, mapatunayan na may uh, lapses yung mga unit commanders natin sa pag-address dun sa insidente, matutuluyan siyang mag... So nakita nyo naman ang uh, nag-O I C doon eh yung deputy niya. So uh, uh, it came to my attention na na-identify naman yung uh, suspect. But despite that, walang immediate effort na arestuhin yung suspect. So uh, malalaman natin dito after the investigation ng ating R seven kasi nga uh, during that time eh, yung uh, sources of information ko rin eh, manggaling sa labas.
Sinampahan na ng kasong frustrated homicide ang suspect. Nagpaliwanag naman ang P N P kung bakit nakalabas ang suspect.
Uh, na-arrest pero uh, the prosecute the prosecutor advised na since there is no inquest, eh, parang uh, nirelease. Oh, so naging direct filing na lang yung uh, case.
Kasi nga, it happened on uh, a weekend. Pero uh, yung uh, tao nasa custody pa ng uh, pulis yun until in-refer nga sa fiscal.
Desidido naman ang pamilya ng biktima na magsampa ng kaso. Sasagutin naman ng Sagada L G U ang bayarin sa hospital ng biktima. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng suspect pero tumanggi na itong magbigay ng anumang pahayag. Charles Nicolimon, R N G News.